Akala niya simpleng duty lang sa ospital. Pero sa lumang I C U, buhay ang mga multo at siya mismo ang gustong gawing kapalit ng isang nurse na matagal nang patay. Makakatakas ba siya o tuluyan na siyang magiging bahagi ng sumpa? Ako si Risa, isang nursing student na naka-duty noon sa isang kilalang ospital sa Quezon City. Fourth year na ako noon at bahagi ng training namin ang night duty. Alam ko na sanay na ako sa puyat, sa dugo, at sa pasyenteng naghihingalo. Pero may isang karanasan ako na hanggang ngayon, kahit nakapagtapos na ako, ay hindi ko makalimutan. Noong gabi ng duty ko, kakaunti lang ang pasyente sa ward. Bandang alas dos ng madaling araw, nagdesisyon akong kumuha ng gamit sa lumang supply room sa kabilang wing ng ospital. Hindi na iyon gaanong ginagamit kasi luma na ang gusali at balak na raw ipa-renovate. Sabi ng staff, dati raw iyon ang I C U noong eighties. Pero dahil sa dami ng namamatay doon, ipinasara. Paglapit ko pa lang sa hallway, ramdam ko na agad ang bigat ng hangin. Tahimik na tahimik. Tanging tunog ng fluorescent light na parang bibigay na ang maririnig mo. Habang naglalakad ako, bigla kong napansin na parang may humahabol na malamig na hangin sa batok ko. Napalingon ako pero wala. Pagpasok ko sa supply room, naamoy ko agad ang lumang gamot na parang bulok na. At sa gilid ng mata ko, parang may nakaupo sa isang sulok. Nakaputing gown, nakatungo ang ulo. "Kuya, staff po ba kayo?" Tanong ko. Walang sumagot. Pagkislap ng mata ko, wala na ang nakita ko. Akala ko pagod lang ako. Kaya kinuha ko ang mga kailangan kong gamit. Pero paglabas ko ng pinto, napansin ko na hindi na ospital ang itsura ng hallway, kundi parang lumang ward. May mga kama sa gilid, may mga pasyente na nakabalot ng puti, at ang ilan ay may tubo sa bibig. Pero imposible! Alam kong wala ng tao rito. Narinig ko bigla ang sunod-sunod na pag-ubo. Nang lingunin ko, may isang babaeng nakahiga, payat na payat, at may dugo sa bibig. Tinitigan niya ako ng matalim. "Miss, tulungan mo ko, ayoko pang mamatay." Nanigas ako sa takot, hindi ako makapagsalita. Nang lumapit ako ng bahagya, bigla siyang umupo ng tuwid at sumigaw ng sobrang lakas. "Umalis ka na!" Napaatras ako at halos mabitawan ang gamit. Nang tumakbo ako pabalik, napansin ko na wala na ulit ang mga kama. Wala na ang mga pasyente, parang wala talagang nangyari. Pagbalik ko sa station, nanginginig pa rin ako. Pero hindi ko kinuwento agad. Ikalawang gabi, akala ko tapos na.
Pero kinabukasan, duty ulit ako. At sa hindi inaasahang pagkakataon, pinapunta ulit ako sa parehong wing para magdala ng form. Ayoko na sana, pero wala akong choice. Pagdating ko roon, iba na ang naramdaman ko. Hindi lang takot kundi may mga bulong na akong naririnig. Bakit siya nandito? Huwag mong hayaang makaalis. Kasama na natin siya. Nag-echo sa tenga ko ang mga boses na yon. Pinilit kong hindi pansinin. Pero sa dulo ng hallway, nakita ko ang isang nurse na nakaputi, pero luma ang style ng uniform, parang nineteen seventies. Nakatalikod siya at parang may sinusulat sa chart. Lumapit ako at tinawag siya. Miss, nurse ka po ba rito? Dahan-dahan siyang lumingon. At nang makita ko ang mukha niya, halos mawalan ako ng ulirat. Wala siyang mata, puro butas lang. Ngumiti siya at bumulong. Dito ka na lang. Hindi ka na makakabalik. Biglang nagdilim ang paligid at nakarinig ako ng iyakan, sigawan at tunog ng makina ng I C U na parang sabay-sabay nagbibip. Halos mawalan ako ng malay. Buti na lang, nakita ako ng isa sa mga R N sa station na nakatulala sa hallway at nanginginig. Sabi nila, wala naman daw akong kasama doon. Hindi ko alam kung anong nangyari pero pagkatapos ng gabing iyon, hindi na ako muling nagpumilit mag-overtime duty mag-isa. Pagkatapos ng nangyari sa akin, halos dalawang linggo akong hindi nag-duty. Pero dahil malapit na ang finals, napilitan akong bumalik. Sa mga kasama kong interns, may naririnig akong bulungan tungkol sa lumang wing, sabi ng isang senior nurse. Hindi nyo ba alam? Kaya isinara ang I C U na yon kasi sunod-sunod ang pagkamatay ng pasyente roon. At hindi basta natural na kamatayan. Kwento nila, noong dekada eighties, may isang doktor na nakatalaga roon, si Doctor Alvarez. Kilala siyang strikto at halos walang awa sa pasyente. Kapag wala ng pag-asa ang isang pasyente, hindi na niya binibigyan ng sapat na atensyon. Mas inuuna daw niya ang eksperimento, bagong gamot, at trial na walang pahintulot. Maraming reklamo ang pamilya ng mga pasyente. Pero dahil may mataas na koneksyon ng doktor, hindi siya napaparusahan. Hanggang isang gabi, isang pasyente raw ang namatay dahil sa overdose ng gamot na siya mismo ang nagbigay. Nang sumunod na gabi, dalawa ulit ang namatay. At sa loob lang ng isang linggo, walo ang sunod-sunod na binawian ng buhay sa I C U. Doon nagsimulang kumalat ang kwento na may itim na ritual na ginagawa si Doctor Alvarez. Parang sinasakripisyo niya ang mga pasyente kapalit ng tagumpay at kapangyarihan sa medisina. Makalipas ang ilang araw, nag-duty kami ng groupmates ko. May kasama na akong tatlo para hindi na ako matakot.
Pero kahit sama-sama kami, kakaiba pa rin ang atmosphere sa lumang wing. Habang nag-i-inspection kami, napansin naming bukas ang isang pinto. Ang nakakagulat, nakasindi ang ilaw. Sa loob may mesa, at sa mesa, may luma ng chart. Nakalagay ang pangalan ng isang pasyente. Maria Lopez, nineteen years old. Ang status, deceased. At ang signature sa baba, Doctor Alvarez. Nagulat kami kasi imposible na nandun pa yon. Dekada eighties pa. At ang papel, kahit luma, ay malinaw na malinaw pa ang sulat. Biglang may bumagsak na gamit sa likod. Paglingon namin, may lalaking nakaputing lab coat. Nakatayo lang siya sa sulok, nakatalikod. Dahan-dahan siyang humarap at nakita naming duguan ang kanyang kamay. Hawak-hawak ang isang syringe. Hindi sila namatay. Ako ang pumatay sa kanila. At kayo, kayo ang susunod. Sabay nagdilim ang ilaw. Narinig naming muli ang mga iyakan at paghingi ng tulong ng mga pasyente. Para bang bumalik kami sa mismong gabi ng sunod-sunod na kamatayan. Nakikita namin ang mga pasyente sa kama, umiiyak, humihingi ng tulong pero wala kaming magawa. Habang tumatakbo kami palabas, may mga kamay na biglang sumulpot mula sa dingding maputla. Payat, nanginginig. Hinahawakan ang uniform namin, parang ayaw kaming paalisin. Naririnig naming muli ang babaeng boses. "Miss, tulungan mo kami." Paglingon ko, nakita kong muli ang payat na pasyente na may dugo sa bibig. Pero ngayon, mas malinaw ang sinabi niya. "Sabihin mo sa lahat, hindi kami namatay ng kusa. Hindi kami pinatay ng sakit. Pinatay kami ni Doctor Alvarez." Pagbalik namin sa station, halos mawalan ng ulirat ang lahat sa amin. Nang ikwento namin sa isang matandang nurse, tumango lang siya. "Sabi ko na nga ba, ipaparamdam nila sa inyo. Gusto nilang marinig ang katotohanan. Hanggang ngayon, hindi pa rin napaparusahan ang doktor na yon. Bigla na lang nawala matapos masara ang I C U." Matapos ang lahat ng nangyari, nangako ako sa sarili ko na hindi na ako babalik sa ospital na iyon. Pero ang kapalaran, parang pinaglalaruan ako. Dahil sa shortage ng staff, napilitan akong mag-duty ulit sa parehong ospital. At sa hindi inaasahan, ako ulit ang na-assign sa night shift. Sa una, maayos naman ang lahat. Pero bandang alas dos ng madaling araw, nag-brown out. Nawala ang ilaw sa buong ospital. Emergency lights lang ang natira kaya pula ang ilaw sa hallway, parang nasa impyerno. Habang nagroronda ako, bigla kong narinig ang tunog ng beep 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 ng lumang I C U monitor. Pero imposibleng mangyari iyon, wala na ang I C U doon. Pinilit kong huwag pansinin.
Pero nang dumaan ako sa hallway, nakita ko ang pinto ng dating I C U. Nakabukas. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may humihila sa akin papasok. At pagpasok ko, bumalik ang lahat sa dati, kumpleto ang kama, pasyente at mga nurse. Ngunit kakaiba, kasi lahat ng pasyente nakatingin sa akin. Sabay-sabay nilang binulong. Kasama ka na namin. Napalunok ako. Nang lumingon ako sa dulo ng kwarto, andoon siya, si Nurse Corazon. Hawak niya ang isang tray ng mga syringe, puno ng itim na likido. Ngumiti siya. Riza, kailangan ko ng kapalit. Matagal na akong pagod. Ikaw na ang susunod na nurse dito. Lumapit siya sa akin. Habang papalapit, nagsisimula ng magdugo ang aking ilong at tenga. Para bang hinihigop ng hangin ang buhay ko. Bigla kong napansin na may isang pasyente na umiiyak, isang bata. Mga pitong taong gulang, naka-oxygen mask. Humihingi ng tulong sa akin. Miss, huwag mo akong iwan. Huwag mo akong ibigay sa kanya. Lalong bumigat ang dibdib ko. Naririnig ko ang mga boses ng iba pang kaluluwa nakapaligid sa akin. Tanggapin mo na, hindi ka na makakalabas. Lumapit si Nurse Corazon at inilapit ang syringe sa leeg ko. Kapag tinanggap mo ito, magiging isa ka na sa amin. Pero bago niya maiturok, bigla akong natauhan. Sumigaw ako ng buong lakas. Hindi ako magiging katulad mo! Hinampas ko ang tray ng syringe at tumakbo papalabas. Pero sa bawat hakbang ko, parang humahaba ang hallway. Ang mga pasyente, isa-isang bumabangon mula sa kama at humahabol sa akin. May dugong lumalabas sa bibig. Risa! Sigaw nila. Pagdating ko sa dulo, nakita ko ang pintuan. Pero may kamay na humawak sa balikat ko. Nang lingunin ko si Nurse Corazon, pero bago niya ako mahila pabalik, biglang bumalik ang kuryente. Sumindi ang mga ilaw. Nawala lahat. Nasa sahig lang ako, nanginginig, hingal na hingal. Matapos ang gabing iyon, nag-resign na ako sa ospital. Hindi ko na kinaya. Kahit saan ako pumunta, parang dala ko ang malamig na bulong sa tenga ko. At minsan, sa tuwing nadadaan ako sa isang ospital, naririnig ko ang beep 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 ng I C U monitor, kahit wala naman. Baka nga hindi lang sila nakatali sa ospital na yon. Baka dala-dala ko na sila. At sa tuwing napapatingin ako sa salamin habang naka-uniform ako, minsan, hindi ko na nakikita ang sarili kong mukha. Minsan, mukha na ni Nurse Corazon ang nakatingin pabalik sa akin.